Noong taong 1982, tandang-tanda pa ni Kasing Lung kung gaano kasaya ang kabataan niya kasama ang nakababatang kapatid na si Labu, na tinatawag niyang Bo. Madalas silang maglaro sa hardin at maghabulan. Hindi niya makakalimutan ang isang tagpo kung saan binigyan siya ni Bo ng isang lalaking manika at sinabi nito, "Ito sa akin, ito naman ang sayo." Mahilig silang magdrawing at isang araw napagalitan sila ng kanilang ina dahil pati dingding ay napintahan nila ng mga kulay mula sa natagpuang pintura. Agad na sumigaw ang ina, "Sino ang may gawa nito?" Sabay turo ni Bu kay Kasing habang nakangising wari naghuhugas kamay, na nagbigay ng saya sa kanilang ina at nagtawanan na silang lahat. Ngunit isang araw, bigla na lang isinugod sa ospital si Bu. Naghintay si Kasing sa bahay, umaasang makakauwi pa ang kapatid, ngunit hindi na ito bumalik. Nakita na lang niya ang mga manikang iniwan ni Bu at nilaro ang mga ito ng mag-isa hanggang sa dumating ang kanyang mga magulang na dala ang masaklap na balita, wala na ang kanyang kapatid. Sa sobrang lungkot, si Kasing ay umiyak ng walang tigil at ayaw tanggapin ang nangyari. Matapos ilibing si Bu, mas lalong lumalim ang kalungkutan ni Kasing. Isang araw, bumisita ang pinsan ni Kasing sa kanilang bahay, ngunit hindi niya ito kasundo. Itinapon ng pinsan ang babaeng manika ni Bu na nagpalungkot pa lalo kay Kasing. Sa isang pagkakataon na namasyal sila hawak ang mga manika, naganap ang isang trahedya na aksidente ang dalawang pamilya at namatay ang mga magulang ni Kasing, dahilan upang manirahan siya sa kanyang mga pinsan. Sa kalungkutan at pag-iisa, ginugol ni Kasing ang kanyang oras sa pagpipinta. Ipinapahayag ang kanyang lungkot sa kanyang mga obra. Matagal niyang iningatan ang natirang lalaking manika na bigay ni Bu, habang ang babaeng manika ay nasunog sa aksidente. Naisip niya, gagawa siya ng mga manikang magsisilbing simbolo ng kanyang pamilyang naglahong hindi na mabubuo kailanman. Isang araw, nakita niyang muli ang kaluluwa ng kanyang kapatid sa hardin. Sinabi ni Bu na wala na itong alalahanin dahil magkasama na sila ng kanilang mga magulang. Mula noon, nagsimula si Kasing na lumikha ng mga karakter na may temang masaya. Isa sa kanyang mga unang likha ay si Labubu, na sumisimbolo sa kanyang kapatid na si Bu. Sa paglipas ng panahon, nabuo niya ang seryeng The Monsters, na naglalarawan ng kanyang mga ups and downs kasama ang kanyang pinsan, mga karanasan sa pakikisalamuha at pag-adjust sa poder ng ibang kamag-anak. Napansin ang kanyang mga gawa at nakipag-collab sa kanya ang Pop Mart, isang sikat na kumpanya ng mga manika at laruan. Ginawa nilang manika ang lahat ng kanyang mga karakter sa serye, gaya ni Zimomo, Tycoco, Spooky, at Pato. Ngunit si Labubu ang mas sumikat lalo na nang maging keychain ito ng isang Korean group. Mula noon, nagkaroon na ng maraming kolektor ng kanyang mga likha.
Sa buong mundo. Masaya si Kasing Lung sa naging tagumpay ng kanyang mga manika dahil sa kasiyahan na naibibigay nito sa mga nangongolekta. Ngunit sa kabila ng tagumpay, minsan na lamang siya ay maluluha sa alaala ng kanyang pamilya na alam niyang kailanman ay hindi na niya makukumpleto. Nitong huli, natuklasan ni Kasing na siya ay ampon ng pamilyang Lung. Naiintindihan na niya kung bakit tila may kulang sa pagmamahal na naranasan niya sa kanila, ngunit ang pagmamahal ng kanyang yumaong kapatid ay mananatili sa kanyang puso magpakailanman. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa waitstarvlogshorrorstories@gmail.com.